Zacarias. Ang pangitain tungkol sa lalaking may panukat. Ikalawang kabanata. Nang muli akong tumingin, may nakita akong lalaking may dalang panukat. Tinanong ko siya, "Saan ka pupunta?" Sumagot siya, "Sa Jerusalem. Susukatin ko ang luwang at haba nito." Pagkatapos umalis ang anghel na nakikipag-usap sa akin at sinalubong siya ng isa pang anghel at sinabi sa kanya, "Magmadali ka, sabihin mo sa lalaking iyon na may dalang panukat na ang Jerusalem ay magiging lungsod na walang pader dahil sa sobrang dami ng kanyang mga mamamayan at mga hayop. Sinabi ng Panginoon na siya mismo ang magiging pader na apoy sa paligid ng lungsod ng Jerusalem, at siya rin ang magiging dakila sa bayan na ito." Pinababalik ng Diyos ang kanyang mga mamamayan sa kanilang lugar. Sinabi ng Panginoon sa mga Israelita, "Pinangalat ko kayo sa lahat ng sulok ng mundo, pero ngayon tumakas na kayo, pati kayong mga binihag at dinala sa Babylonia, at bumalik na kayo sa Zion." Pagkatapos kong makita ang pangitain iyon, sinugo ako ng Panginoon na magsalita laban sa mga bansang sumalakay sa inyo at sumamsam ng inyong mga ari-arian. Sapagkat ang sino mang gumagawa ng masama sa inyo ay para na rin gumagawa ng masama sa mahal ng Panginoon. At ito ang sinabi ng Panginoong makapangyarihan laban sa mga bansang iyon. Parurusahan ko sila, sasalakayin sila ng kanilang mga alipin, at sasamsamin ang kanilang mga ari-arian. At kapag nangyari na ito, malalaman ninyo na ang Panginoong makapangyarihan ang nagpadala sa akin. Sinabi ng Panginoon, "Sumigaw kayo sa kagalakan, kayong mga taga-Zion, dahil darating ako at maninirahang kasama ninyo. At sa panahong iyon, maraming bansa ang magpapasakop sa akin, at sila rin ay magiging aking mga mamamayan. Kapag nangyari na ito, malalaman ninyo na ang Panginoong makapangyarihan ang nagpadala sa akin dito sa inyo. At muling aangkinin ng Panginoon ang Huda bilang kanyang bahagi sa banal na lupain ng Israel. At ang Jerusalem ay muli niyang ituturing na kanyang piniling lungsod. Tumahimik kayong lahat ng tao sa presensya ng Panginoon, dahil dumarating siya mula sa kanyang banal na tahanan.